ko, mga kabalen, mga Foxter. So, nabubulol na naman tayo, pasensya na kayo. Anyway, mga kabalen, mga Foxter, gusto ko na i-shoutout sana yung matagal na matagal namin friends. Sana magkita-kita po kami, especially kay La Rosalie Passion, nagsha-shoutout ako, and Remedios Kapati po, yung para sana magkita-kita tayo muli, mga kaibigan ko, before, kasi alam ko busy tayong lahat. So, I hope one of this day magkita-kita tayo kasi sila, i-shoutout ko rin po sila Dina and Florence. Sana kung makakauwi kayo muli next year, sana, and especially nga, ulitin ko ulit na especially nga kay Rosalie Passion and Remedios Kapati. Sana if you still remember me, sana PM nyo na lang po ako kasi para alam ko kung sana magkita-kita tayo lahat para makumpleto naman ang Dabarkads. Kasi it's been a long, long years bago tayo nagkita-kita. So, niwala, ano nga, siguro nga nakita nyo na, finiture ko nga na nagkita kami at pinasyalan ko nga si Maring Susan. So, anyway, mga kabale, mga Foxer, ito na po yung shoutout ko muli sa mga subscriber ko. Nagpapasalamat po ako, mga guys, mga kabale, mga Foxer, ang mga nagsusubscribe sa akin. So, ito guys, sandali. Ayaw mapindot guys, wait lang. Ayaw niya mapindot kaya ano yung ano ko ngayon eh. Sumusumpong-sumpong siya kaya di ko alam ba't ayaw na naman. Hindi na naman matuto dito pag ganito siya kasi ang hirap mag-ano kasi ang hirap ng isang cellphone lang tapos hindi ko makita. And then ito pa nagsusumpong pa yung ano ko, baka naman iPhone. Eh, yung iPhone naman na binibigay sabi nilang 100 pesos or piso lang, eh may babayaran ka rin pala 799 na yung ano ba yun, necklace. Eh, ang dami ko namang mga alahas naman na although fake naman siya, okay lang siya. Pero ito nga guys, sandali guys ha, kasi naglo-loading pa siya. Hindi ko alam kung masya-shoutout ko, kundi another day na lang na pwede siyang i-shoutout kasi hindi ko makita yung mga subscriber kasi alam ko. Ayan, ito na guys, mga kabalen, mga Foxter. So, anyway, mga kabalen, mga Foxter, isa-shoutout ko lang yung mga subscriber ko. Thank you, thank you so much po sa mga nag-subscribe. Especially po Mary Vold, Dodong the Explorer, The Mighty Dangtevius, Toasty Toasted, Camilla Ayano, Heart Heart TV, Rolando Cruz, JC Youngs, Charis Orgiza, Sofia, Gustavo Ambrosiani, Jericho Chico Delendo, Kem TV, Marquet The Nature, Chokoy, Jennifer Arcepe, Azel Vava Ing Tapat, Delete the Green, Screen Kids, Seng 1485, Ajin Chaco, Victor, Tangeline Powell, Gerard K. Razor, Ultra Hero Tokusatsu, Joyce Barangan, Maria D6E, Lourdes Alves, Za Jimenez, and Annalisa Bersabe. Uulitin ko po, mga guys, mga kabalen, especially po kay la Rosalie Pasion and Remedios Capati. If you still remember me, I hope that you can PM me sa chat po para magkita-kita tayo muli. And then yung mga friends namin na dalawang Dabarkads na nasa abroad, shout out ko na rin sila Dina and Florence po. Sana one of next year sana o one of these days sana magkita-kita tayo, especially nga kay Rosalie and Remedios Capati, Rosalie Pasion and Remedios Capati. Tapos yung dalawang binanggit pong nasa abroad, sana magkita rin tayo na one of these days pag umuwi kayo muli dito sa Philippines. Anyway, mga kabalen, mga Foster, ito lang yung isi-shout out natin para magkita-kita tayo kaya habang we're still young na para ano, habang may panahon pa tayo para magkita-kita tayo in times kasi it's being a long, long years na tayo hindi po tayo nagkita-kita kasi ngayon alam ko yata may paparating na naman na something na COVID na naman. Oo, baka syempre alam niyo na pag nag-COVID na naman yan, may lockdown o na, whatever, whatever. Pero sana hopefully and pray sana wala naman, wala na. And hopefully sana, yun nga yung binabanggit ko beforehand pa na maraming namamatay nga. So ayoko na kasi nalulungkot ako dahil parang actually nakaka-phobia na ako sa mga ganun na situation. Anyway, mga kabalen, mga Foxter, yun lang po, nag-shoutout lang po ako muli sa mga subscriber ko po, mga kabalen, mga Foxter, kasi nga, hello po, are you in English or in Tagalog? Hello po, Rip Blacks po. Tapos po, sorry po kung boring po kayo. Kung boring po ito, wag na po kayo manood. Kasi po, nag-shoutout lang po ako sa mga subscriber ko, especially sa mga friends ko lang po, na ang tagal-tagal na, siguro mga 36 to 40 years na po kaming hindi nagkita-kita after graduation po namin nung college. So, pasensya na kung nabobored kayo. I don't know kung nag-speak kayo ng English or that. Tagalog na lang po kasi kung nabobored kayo, wag na po kayo manood dito sa aking YouTube kung nabobored lang po kayo. Anyway, mga kabale, mga Foxter, yun nga po, nasi-shoutout lang po ako sa mga friendster ko na 36 to 40 years na po kami hindi nagkita-kita. So hopefully sana if you still remember me, Miss Rosalie Pasion and Miss Remedios Kapati, kindly PM na lang po kami para kindly PM mo na lang po ako kung nakikilala niyo pa ako. I hope na sana magkita-kita tayo and yung mga dalawang friends ko na sa abroad, sana po kung sana if ever mag-meet up din tayo by next year kung kayo bahala kung kailan kayo makakauwi and it's been a long long years na para naman habang we're still young, magkita-kita po tayo sana muli. Anyway, mga kabale, mga Foxter, thank you, thank you so much po sa mga nag-subscribe ko, especially po kay Rip Blacks din at saka po yung mga nabanggit ko po a while ago po, yung mga marami po kanina. So thank you, thank you so, so much po, mga kabale, mga Foxter. So anyway, mga kabale, mga Foxter, don't forget to follow, like, and subscribe. Stay healthy, stay safe. God bless us all. Kamanood kung ayaw mo.